So ayan guys, andito kami ngayon sa may tabi ng ilog dito sa Marikina. Dahil tinitingnan namin yung kung gaano na kataas yung baha. Dinadaanan namin, umapaw na naman siya. Ayan o. Hindi na nakita yung walking side dyan. Yung mga sasakyan nandun na sa tulay. Naghahanda na sila sa baha.
Ano sana?
Yan, super lakas kasi ng ulan.
Ay, may lalak na pa dito mga gabi.
Grabe. Hindi naman low pressure yan eh. Bagyo na yan eh. Lakas ng hangin eh.
Bagyo. Ano ba pangalan ng ano na ng bagyo na ito? Nakalimutan.
Wala na silang pangalan. Ano itong mga batang ito, mga pasaway.
Taeng.
Pag kayo nadulas doon, ewan ko lang sa inyo.
Taeng.
Yung magsasagip sa inyo.
Wala ko kaya talaga.
Ayun oh, tingnan mo dun oh, ayun oh. Mga nag-i-slide sila oh.
Well, ano pa
Lumalangoy dun sa ano, sa tubig.
Tubig?
Mamaya pag
Mamaya may ano dyan, daga, tsaka
inano sila ng, inagos sila ng tubig dyan, ay nako, mga pasaway.
tunog. Pag lumakas yung ulan na sobrang lakas, tataas.
Ayan. Yan yung mga batang naglalaro.
Ayan, tapos aabot na yung malanday.
Mga nag-i-slide.
Papunta dito. Di ba, ta?
Slide dun sa tubig.
Ta, di ba pag lumakas-lakas to, yung ano, yung baha, yung nasa, sa mga, ta, dadaan mo na sa Malanday.
Pag oh, bata. Malaglag kayo dyan. Ayan o, ayan yung mga ano, sasakyan, mga nasa tulay na. Para in case na bumaha, hindi mababaha ang kanilang mga sasakyan.
Mataas na eh.
Ayan.
Take second ano na ba?
It's another way.
Ano?
Sa amin, di pa naman, nagre-ready pa rin.
Like, magta-third alarm na.
Nagre-ready pa rin. Ayan yung mga sasakyan doon sa kabila, yung mga
Magta-third alarm na, daddy niya to. Ta, yung daddy niya. Ito.
truck na yan, oh, lumubog na.
Oo, nakaraan, hindi ka na lumubog.
Ayan, oh.
Ay, nabigyan!
Lubog na yung mga truck.
Yung truck na yellow na yan.
Yung equipment ginagamit sa panghukay ng lupa, ayan. Lubog na. So, handa-handa na naman sa parating na bagyo.
Oo nga.
Ay, parating. Ito na nga bagyo na eh.
Taeng daw to.
Bagyo na to eh. Hindi na ano lang to eh.
Ah.
Bago yung, ano yung kamay mo dyan, madulas na talaga.
Hindi na to low pressure eh.
Ta, nanonood kayo ng balita kagabi?
Bagyo na to eh.
Ay, di ka na malulunod dito kalat.
Gogo.
Oh, di pa ano, hanggang dito lang meron yun eh.
Naku, marakas.
Takot. Handa na naman.
Ano? Ayun na po, nagre-ready na sila.
Mag-a-alarm na naman.
Pataas na nga, pataas. Bawal na naman pumunta doon.
So, ngayon, nasa ano na, second alarm na.
Second floor ba yan?
Magta-third alarm na ta.
Pag yan, umakyat pa ng konti, magta-third na alarm.
Ta. Magta-third na, taga mo nakita.
Oo.
Ayun na nga, tumutunog na. Pag tumunog yan.
So, alerto na, bantay-bantay. Ayan na, may mga nagsisignal na dito na mag-alerto, na maghanda.
Kakabahala sa atin daw. Yung mga building nakikita mo.
May mga rescuer na.
Oo, di naman yan babahain yung mga building na yun, tataas din. Pero pag may tao dyan,
Hindi, yung village na yan, babahain din dyan. Kung ano baha sa atin, baha din dyan sa kabila yung mga village na yan.
pag tumaas
Kasi yan lang naman yung ano eh.
ta.
Sobrang.
Mababa din yan eh. Kagaya lang natin na ano yan eh, level.
Sobrang.
Yan.
Notebook ka pa.
Kaya malamang yung mga mayaman din dyan na nakatira, nag-evacuate na rin yan. Kasi yung nakaraan, baha dito, baha rin sila. Pantay lang ang tubig eh.
Mga na tayo. <laughs>
Ay, oo, tama.
Nalulung.
Diba?
Huwag kayo nadulas dyan, diretso baba yan.
Walang mayaman, walang mahirap dito. Basta sa baha,
Oo, yung mga ta! Ta!
inabot.
Ta! Pag bumaha dyan, ay ano, pag sumakay sila dyan, diretso sila baba.
Hindi, diretso patay.
Anong yan?
Diba, diretso patay.
Ba't doon, ano, white sand?
Kaya talaga dapat ano, dike.
Doon, black.
Kumuha ng another dike or ano.
Nakapunta na kami dyan, nakadaan na kami dyan eh. Yung last time,
Kasi yan, mga yan, tubig na yan, nanggagaling yan dun sa Montalban.
Daming tao doon, oh! Ta! Ta!
Ayun yung Montalban, papunta dun yung Montalban.
Ta, wala ko sa Malanday, ano, doon unang babaha, sunod dito.
Ayan. Dito bumababa yung galing sa Rodriguez tsaka sa Montalban. Dito bumababa sa amin.
Pag bumaha daw doon sa, ano,
Montalban.
Kaya kahit kami, hindi kami
taas.
Montalban din.
bahain, basta umapaw ang ilog, sure yan, baha kami.
Narinig mo yun?
Malinis man ang Marikina.
Ito?
Walang magagawa pag kami
Ikaw, ang ano, ang
Parang yung
inabutan ng ano, baha.
satisfying ng tunog.
ay, oo!
Yan. Pag baha lang naman sa amin, dito lang naman nanggagaling yan sa ilog eh. Ayan. Pag umapaw yung ilog na yan, umabot sa amin, wala, trap na kami.
Ginaw-ginaw ka. Nagiginaw ka.
Ta, saan kayo lilikas? Third floor?
Wala kami paglilikasan, doon lang kami sa bahay, doon lang kami sa third floor.
Oo nga, dun nga. Dun nga kayo lilikas sa third floor.
Ikaw.
Iaakyat lang namin yung mga gamit namin.
Ha?
Iaakyat lang namin yung mga gamit.
Nasa first
Kayo, saan kayo, Pam?
Sa church.
Ha?
Sa church.
Church kayo lilikas?
Pag bumaha.
Diyan? Ate?
Oo. Kasi mataas yan eh.
Oo, sa church. Third floor nyo rin din eh. Yan o, sa church.
Ano, pag bumaha sa
Yan,
Fourth
second floor,
yan yung school ni JC.
floor yan. Wala ka dyan!
marami pong pwedeng paglikasan.
Yung iba dyan, mga naglilikasan pag mababa lang yung bahay.
Kahit yung mga
Yan.
Ano ba naman?
natin. Kahit yung mga schoolmates natin.
Kaya kami, alerto,
Ate.
Na, wag na.
Yung mga gamit namin sa baba, kailangan na namin iakyat.
Ang dami.
Mami, nararamdaman mo ba yan?
Kasi non-stop yung ulan. Kanina, super lakas ng ulan.
Siya ganyan na lang.
Ngayon, hindi natin alam.
Pok, pok, pok.
Medyo humina. Mamaya-maya yan. Pero hindi pa rin tumitigil ang ulan.
<laughs> Tingnan mo, parang
Humina lang ng konti pero
Hihina siya
butterfly.
continuous yung ulan.
pero lalakas.
Tingnan mo, tingnan mo.
Kaya yun ang nakakapangamba.
<laughs>
Diba to? Hihina pero lalakas ulit.
Nasa level na tubig na to, tas hindi tumitigil yung ulan at continue siya.
Hello.
Malamang sa malamang talagang tataas pa yan.
Hindi kaya.
Ito, napakadilim mo. Ayan o.
Hello.
Lalo may harang to.
Abot ko. Dito, abot mo yan.
Napakadilim.
Abot mo.
Ayan.
O sige, mabulan ako. Maulanan ako. Maulanan.
Ba, dito ka kasi.
Sige, tara na.
Tara, doon na tayo sa bahay. Doon na tayo.
Uwi ka na?
Oo, mag-ano pa tayo ng mga gamit. Mag-ayos pa eh.
Eto, maghahaba ako eh.
Tara na. Go, go, go.
Mababahaan. Ikaw, sasama ka?
Uy, dito ka nga sa payong.
No.
Papaulan eh.
Payo ko na.
Dali, dali, oh.
Ayan! Kay mami.
Dito dito.
Ito na yung kay
Mauna ka.
Mauna ka na.
Putik, baka madulas, be. Oh.
Ni?
Dali, dali. Uy, Pan.
Dulas.
Hawakan kita, dali. Mauna ka doon. Hindi pa. Hindi pa kami nag-aayos ng mga gamit.
Kasi di mo ko nakikita.
Ready pa rin. Ayan. Ready, ready na tayo. Taas pa.
Bayan! Ayun na ako.
So, hinihintay lang din namin yung ano. Ano, lilikas na kayo? Sige.
Sakay banda doon! Sakay banda!
Lilikasan na sila. Oh, tingin-tingin kami doon. Sa baybay ng ano. Yung sa ano yata, sa may Farmers One, medyo ano na ata eh. Umapaw na yung, bumaba na ba? Hindi rin natin masabi, mga mamaya biglang ano na naman eh.
<laughs> Tawa si Kuya Boy. Alis na si Kuya Boy, lilikas na.
Kuya Boy na dyan.
<laughs> Halika na. Pasok na doon sa bahay.
Hello, mga
Ayos na tayo ng ano.
Hello!
Galing kami ilog. Ngayon kami ng ano doon. Mataas na yung ano nga doon eh. Apaw na doon sa ano eh. Yung sidewalk. Apaw na doon eh.
Sidewalk.
Kain na tayo. Para mamaya kung bumaha at mawala ng kuryente. At least hindi na tayo ano. Kaya kain na tayo. Tara na. O, JC, kain na.
No.
Get your plate.
This one is
Daddy, oh, siya lang nagsusulo kumakain, oh. Oh. Oh, diba? Ano, get your plate. Ay, kaya naman pala wala pang ano eh, kanin.
Ayun oh.
Ay, ito pala kanin.
Ayun, walang tubig.
Observe.
Kain na, kain.
Walang tubig kay Glo.
Wala. Dapat magpaigib na tayo doon. At pag baka wala tayong tubig inumin, yan na lang ang tubig namin, oh. Paigib kayo ni Daddy doon, mag-tricycle kayo.
Saan?
Paigib niyo yung tatlo.
Tama ka.
Ha?
Ano ka?
Dito sa may ampalaya.
Doon oh.
Oo nga, doon sa binibilhan ng pagkain doon, ng ulam.
Bili din tayo ng pagkain sa ulam.
Ano na, dalhin niyo doon. Ayan guys, kain na muna tayo. Pampadagdag energy. Bumaha man. Diba? Hindi tayo <laughs> magugutom. Pero sana tumigil na yung ulan, huwag nang bumaha. Need energy. Kain muna. Sarap. Init.
Daddy, mag-vlog
Kain guys. Bangus.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.